Hello, hello. Mga kakulay. Saan tayo pupunta nito? Kasi parang pula pa. Kaya pwede pa tayo mag-exit. Ayan. Shout out na lang uli sa mga kulay Kayumanggi. Mahirap lang kasi mag-ano dito kasi maraming mga sasakyan. Huwebes ng adlaw. Kaya bukas marami ito mag-ano, maglag. Yan. Wala rin tayong magagawa ngayon. Kasi ganyan talaga ang buhay. Oh, masyadong mainit ngayon. Kaya ganyan talaga ang buhay. Yan. Dumaan ako dito sa mga palayan, mga kakulay. Yan. Yan, yan. O, tingnan nyo. Walang katao-tao. Ganyan talaga ang buhay. Pero may mga hapon na gumagala. Dala na lang sila ng aso. Kaya mahal-mahal nila ang mga aso dito. Kasi may mga hukin daw to. Ayan. Puro hindi nila alam na masarap yung aso. Kaya ganyan talaga mga kakulay. Masarap daw ang kilawin ng aso. <laughs> Pero hinawakan ng babae yung aso niya kasi baka makagat, kapaak ba. Kaya delikado. Kaya yan, ginabi ako mga kakulay. Paggabi di na tayo makita kasi ang itim natin. Kulay Kayumanggi nga eh. Kaya shout out na lang. Ganyan talaga oh. Tingnan niyo. Yan. Yan talaga yung buhay namin dito. Kaya dito naman ako sa kabila dumaan. Kaya Isa lang pala yung uwi namin. Sick. Pero kasi naglalakad lang ako kasi gusto ko kasi maglakad eh. Para exercise tayo, mga kakulay. Mahirap kasi kapag hindi tayo mag-exercise, tulog. Kumusta na lang si Mother, kay Mother and Badidak. Shout out na lang, 3 minutes to. Oh, time check na lang natin is parang alas 7:30 na. Pero ang dilim na. Pero ang init. Grabe, ang ampas ng hangin. Ayan, mga bahay dito. Yan, ngayon lang yan nagkailaw. Hindi tayo makita-kita kasi siyempre ganyan talaga ang buhay. I-shout out na ako na lang. Kasi pinabili kasi ako ng manok at saka onigiri, yung pagkain ng hapon. Yan. At saka manok. Pinabili kasi ako. Kaya binilang ko na lang kasi kawawa naman sila. Yan. Okay. Adios na lang sa inyo and good day, mga kakulay.